Muntinlupa City L G U nagsagawa ng sports clinic para sa mga kabataan at higit pitong libong bata sa Quezon City dumalo sa kanilang Moving Up Ceremony. Si Gab Humilde Villegas sa report. Rise and Shine, Gab.
Aabot sa mahigit tatlong daan at apat na pung mga estudyante ang lumahok sa isinasagawang sports clinic ng Muntinlupa City Government. Dito ay nagpakita ng kanilang galing sa iba't ibang larangan ng palakasan ang mga lumahok, kabilang ang athletics, badminton, basketball, arnis, chess, judo, baseball, football, gymnastics, taekwondo, floorball at swimming. Ang programa ay bahagi ng gabay sa pagpapakatao ng Womb to Work program sa ilalim ng Karunungan Agenda ni Muntinlupa City Mayor Ruffy Biazon na layong palakasin ang sports education sa mga kabataang Muntinlupeño. Halos pitong libo't limang daang mga bata naman mula sa Child Development Centers ng District one, two at three ang dumalo sa Moving Up Ceremonies na ginanap sa Quezon City Hall nitong weekend. Masayang nagmarcha ang mga batang nagsipagtapos kasama ang kanilang mga magulang at guro. Tiniyak ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na suportado ang mga estudyante sa lungsod mula preschool hanggang kolehiyo.